So, mga bagay na kailangan mong gawin sa inyong relasyon o sa isang lalaki upang muling manumbalik ang pag-ibig niya sa'yo. Yes, mga kamamay, may mga bagay pa rin na po pwede kayong gawin upang muling maramdaman, muling bumalik yung alab o yung pag-ibig ng isang lalaki sa iyo. Kaya mga kamamay, huwag na natin masyadong patagalin to. Alam kong excited na kayong malaman ng mga bagay na ito para mai apply sa isang lalaki. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin o iparanas sa isang lalaki upang muling bumalik ang pag-ibig niya sa iyo? So number one, araw-arawin mo ang pag-self-improve mo. Yes mga kamamay, laging ito eh. Laging ito ang nagiging dahilan. Kung hindi naman lagi, laging kasama ito sa nagiging dahilan kung bakit ang isang lalaki ay humahanap, tumitingin ng ibang mga babae. Okay? Kapag ka napapabayaan mo ang sarili mo, kapag ka masyado ka nang tumataba at hindi ka nagpapapayat, hindi ka nagpapapawis, hindi ka nagsusumba, hindi ka nagwo-workout, eh talagang mararamdaman mo na lang na yung focus ng isang lalaki ay nababawasan. Yung focus ng isang lalaki ay napupunta sa ibang mga babae. Okay? So, isa kasing dahilan talaga, isang factor na kalimitan nangyayari kung bakit ang isang lalaki humahanap ng iba. Sapagkat nakakalimutan mo nang mag-self-improve, nakakalimutan mo nang mag-ayos, nakakalimutan mo nang magpaganda, o nakakalimutan mo nang magpapawis. Tandaan mga kamamay, oo't mahal ka niyan. Pero minsan ang isang lalaki ay naboboring din. Lalo na kung tumataba ka na. Lalo na kung hindi mo na naaayos o naaasikaso ang sarili mo. Eh kamamay, paano pa ba naman ako makakapag-workout? Eh sa dami naming anak, lima na. Ang dami ko rin ginagawa sa bahay. Halos wala na nga akong pahinga dahil sa mga gawaing bahay na yan. After kong ihatid yung aming anak sa school, pag uwi ko, mag maglalaba naman. Eh paano ko pa ba maisisingit yung sinasabi mong pagsiself-improve? Alam niyo mga kamamay, puro lang kayo dahilan eh. Puro lang kayo palusot. Tandaan niyo mga kamamay, kung gusto niyo ang isang bagay, eh isisingit at isisingit niyo yan. Hindi naman kayo dalawang oras o limang oras magwo-workout eh. Magpapapawis eh. O yan mga kamamay, biglang nag-brown out dito sa amin. Pero syempre, itutuloy natin. Alam ko mabibitin kayo, pero kailangan ko tong idiretso sapagkat nandiyan na kayo, nanonood na kayo. Okay? So yung pag-workout ninyo, Yung uh, pag-exercise ninyo, hindi naman yan tatlong oras o dalawang oras yung gagawin. Gagawin nyo lang yan, siguro mga thirty minutes lang a day at hindi naman yan araw-araw. So every other day o two times per week nyo lang gagawin yan at malaki na yung magiging impact niyan pagdating sa inyong katawan. Kaya ako nagsasabi sa inyo mga kamamay, alagaan ng sarili, mag-self-improve, mag-ayos, magpaganda. Sigurado akong hindi maghahanap ng iba ang isang lalaki kapag ka nangyari at ginawa mo yan. Okay? So number two, itigil mo bigla ang pagiging needy sa kanya. Yes mga kamamay, isa rin tong uh, bagay na po pwede niyong gawin upang manumbalik yung pag-ibig ng isang lalaki sa inyo. Kung dati-rate kayo yung habol ng habol, kung dati-rate kayo palagi yung naghahanap ng oras sa kanya, kung kailan kayo muling lalabas, kailan ulit kayo magde-date, okay? Kade-date nyo lamang kahapon, tinatanong mo ulit siya kung kailan ulit kayo po pwedeng lumabas. Kapag ka palagi kayong needing ganyan, ihinto nyo po yan ng bigla. Okay? Ihinto nyo yan ng bigla parang isang lalaki magtaka, magtanong, mag-isip. Isipin niya na, ba't kaya itong babae na to? Dati-rate, lagi na akong kinukulit, bakit ngayon hindi na? Okay, maraming tanong ang papasok sa kanyang isipan. Kung kaya't uh, palagi niya kayong iisipin. Magtataka, magtatanong hanggang sa mamiss niya kayo. Hanggang sa hanap-hanapin niya kayo. Tandaan niyo mga kamamay, ang inyong kakulitan. Makulit man kayo, pero kapag ka tumigil o itinigil niyo yan, hahanap-hanapin din yan ng isang lalaki. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kamamay, itigil niyo bigla ang pagiging needy ninyo at mamimiss kayo ng mga yan. Pag namiss kayo ng mga yan, tumataas ang value ninyo sa isang lalaki. At syempre, pag tumaas ang value nyo sa isang lalaki, babalik muli yung kanyang nararamdaman sa iyo. Okay? So next, umiwas sa palaging away at huwag palaging magsisihan. Yes mga kamamay, eh hindi talaga manunumbalik ang, ang isang lalaki o ang pag-ibig ng isang lalaki sa'yo kung palagi kayong nag-aaway, kung palagi kayong nagsisisihan. Hindi ka magpatalo eh. Hindi ka magpaawat eh. Okay, bilang isang babae mga kamamay, hayaan mo siya. Kung siya ay uh, naninisi, kung siya ay nagtataas ng boses sa'yo, magpakumbaba ka lang. Pakinggan mo lang. Mananawa rin yan. At saka sa salita niya, at saka kapanisi niya sa'yo, titigil din yan mga kamamay. Bakit titigil? Eh sapagkat hindi ka na nga sumasagot eh. Hindi ka na nga gumaganti eh. Kaya ang isang lalaki ay titigil hanggang sa ma-realize niya na wala rin palang patutunguhan yung kanyang mga sinasabi, yung kanyang mga pinagdadadada.
Okay, kung kaya't maiisip ng isang lalaki na, aba teka lang, parang wala na siyang gana sa mga away, parang gusto na niyang ayusin ang lahat, parang nagbago na siya. Kung kaya't ang isang lalaki ay muling mag-iisip ng ganyan sa iyo at katagalan mga kamamay, mapapagod din yan. At makikita niya yung ugali mo na hindi ka na mapagpatol, na hindi ka na masyadong uh, nagfo-focus sa bawat away ninyo. Kaya ang isang lalaki ay lalambot din katagalan. Kaya ang isang lalaki ay makikipag-ayos din ng lahat katagalan. Kung kaya't uh, sa ginagawa mong hindi pagpatol, sa ginagawa mong hindi pang-aaway, sa ginagawa mong hindi pagsisisi o paninisi sa kanya, muling babalik ang love o ang pag-ibig sa iyo ng isang lalaki. So next, mag-focus sa ibang bagay at huwag sa lalaki. Lagi kong sinasabi sa inyo to mga kamamay. Hindi manunumbalik ang pag-ibig ng isang lalaki kung palagi kayong nakafocus sa kanya, kung palagi kayong habol ng habol sa kanya. Ipakita niyo mga kamamay na hindi lang sa kanya umiikot ang mundo ninyo. Hindi lang sa kanya nakadepende ang araw ninyo. Kailangan ipakita ninyo na meron din kayong pinagkakaabalahan. Ipakita nyo rin na hindi lang kayo nakafocus sa kanya. Kapag kaganyan mga kamamay, mag-iisip ang isang lalaki na, ah, teka lang, bakit parang binabaliwala ako nito? Teka lang, bakit parang wala lang sa kanya ang lahat? Teka lang, bakit parang masaya pa rin siya? Bakit parang busy-busy siya sa ibang bagay? Kapag kaganyan mga kamamay, ang isang lalaki maghahabol sa iyo. Kasi mag-iisip na mag-iisip yan sa iyo eh. Okay? Ikaw palagi ang laman ng kanyang isipan. Kung bakit hindi mo siya iniintindi, kung bakit hindi ka naghahabol, kung bakit nagagawa mo pa rin ngumiti sa kabila ng inyong mga pinagdadaanan. Okay? Kaya sinasabi ko palagi, mag-focus kayo sa ibang bagay o wag sa isang lalaki. Parang isang lalaki ay hindi lumayo. Parang isang lalaki ay hindi lumaki ang ulo. Okay? Hayaan niyong silang magtaka. Hayaan niyong silang mag-isip. Hayaan niyong sila ang maghanap ng oras ninyo. O pwede kayong humabol ng konti. O pwede kayong humingi ng sorry sa kanya. Pero wag na wag kayong maghahabol kailan pa man mga kamamay. Parang isang lalaki ay hindi tumaas ang pride. Parang isang lalaki ay hindi tumaas ang ego. And last, wag maghahabol kung sobra na siya at lagi kang sinasaktan. Yes mga kamamay, ang hirap kasi sa mga kababaihan kapag ka sobrang hulog na hulog na sila. Okay, ang tendency niyan mga kamamay, gumawa na ng pagkakamali yung isang lalaki kapag ka nakikita nila na masyado na kayong martir, na masyado na kayong malambot ang puso sa kanya. Okay, gumagawa na ang mga yan ng kalokohan kapag ka na nakikita, nararamdaman nila na hindi nyo sila kayang iwan. Okay? So, ang gawin niyo mga kamamay, kung sumusobra na talaga, paulit-ulit na talaga yung kalokohan na ginagawa, lagi na kayong pinagtataksilan ng bababae, Nawawala ng uh, priority sa inyo. Pagka ganyan, huwag nyo silang hahabulin. Hayaan nyo silang uh, maturuan ng leksyon. Hayaan nyo silang maiwanan mag-isa. Kung totoong mahal kayo ng mga yan, mga kamamay, dapat hindi sila nagloloko eh. Kung totoong mahal kayo ng mga yan, mga kamamay, babalikan kayo ng mga yan. Hindi nila hahayaang mawala kayo sa buhay nila. Kaya ako nagsasabi sa inyo mga kamamay, huwag niyong hahabulin ng mga yan kapag ka masyado na silang sobra o sinasaktan na kayo ng mga yan. Hayaan niyong kayo ang lumayo, kayo ang maglaylo, kayo ang maglagay ng space sa pagitan ninyong dalawa para makita ng isang lalaki ang totoong halaga mo. Para ma-feel ng isang lalaki na mag-isa na siya sa kanyang buhay. Para malaman niya na hindi ka magtitiis sa kanya o magiging martir kapag ka sinaktan ka niya. Kasi ang tendency talaga ng isang lalaki kapag ka masyado ka ng hulog na hulog, yung tipong hindi mo kayang mawala siya sa buhay mo, eh gagawa na ng gagawa ng kalokohan yan. Kaya bago pa mangyari yung kalokohan na ginagawa niya o gagawin pa niya, eh kailangan mong iparanas o iparamdam sa kanya na kapag ka o oras na magloko siya, lalayo ka. So isa yan sa mga bagay na kailangan mong gawin para manumbalik ang pag-ibig ng isang lalaki sa iyo. So mga kamamay, hanggang dito na lang muna. Walang power ngayon. Sana ay uh, kahit paano, naintindihan niyo pa rin ang aking mga isinare sa inyong mga tips. Okay, so for more video and love advice na kagaya nito, huwag niyo sana kalimutan na mag-subscribe at syempre mag-like sa video ito. So sa mga nakarelate, mag-comment naman kayo dyan mga kamamay at shoutout ko kayo next video. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.